2 taon nang gumagamit ng lokal na lengguwahe ang mga guro sa mga pampublikong paaralan sa bansa alinsunod sa K-12 program ng DepEd. Simula raw nang ipatupad ang mother tongue-based instruction, mas naging aktibo sa klase ang mga estudyante at mga guro. Makibalita tayo kay Randy Gurion ng GMA Cebu.
Isuwat ang tulkid nga poste o poste nga nagbarog.
Mula sa Ingles at Filipino lingwahe sa pagtuturo, Bisaya na ngayon ang pangunahing ginagamit ng ilang guro sa Mayor A.S. Fortuna Memorial Elementary School sa Mandaue City, Cebu. Sa ganitong paraan, mas naiintindihan daw ng mga bata ang leksyon. Simula rin daw nang maipatupad ang paggamit ng mother tongue o lokal na lingwahe sa pagtuturo, kapansin-pansin ang mas aktibong pakikilahok ng mga mag-aaral.
Sa taas. Ang sa taas ug mubo, no.
2 taon na rin gumagamit ng lingwaheng Bicolano ang mga guro sa pampublikong eskwelahan sa Naga City. Mas naging epektibo rin daw ang kanilang pagtuturo dahil dito.
Halimbawa, nagbibikol ako, nasimbag ng Tagalog, okay lang yun. As long as the pupils can understand what you are saying.
Sa kabila nito, may ilang magulang raw na inilipat sa private schools ang kanilang mga anak dahil sa paggamit ng mga guro ng Bicolano. Mas gusto raw kasi nilang mahasa ang kanilang mga anak sa Ingles. Gayunman, nilinaw ng DepEd na ipinatutupad din maging sa private schools ang mother tongue-based education. Nakasaad sa Enhanced Basic Education Act of 2013 o mas kilala bilang K-12 program ang paggamit ng lokal na lingwahe sa pagtuturo sa mga kindergarten at unang 3 taon sa elementarya. Gagamitin lang ang Filipino at Ingles sa pagtuturo, pagtungtong ng mga estudyante sa grade 4 at 6. Randy Gurion, Nagbabalita, Pilipinas.